Okay mga idol. So may eksperimento tayong gagawin mga idol, no. Pero actually hindi to eksperimento mga idol. Kasi usually sa mga bagong labas ngayon na motor, no, yung starter relay na ginagamit, no, tulad ng mga Honda Beat na F I, yung mga latest, tsaka Honda Click, ang gamit nilang uh, starter relay is ganito na siya na klase, no. Okay, alright mga idol, no. So ginawa ko tong video mga idol, no, para para sa mga ano shop o sa mga rider na hirap makahanap ng pyesa ng kanilang motor, no. Lalong-lalo na dito sa akin, no, sa probinsya. Hirap akong makahanap ng pyesa, no, kasi yung mga motor parts dito sa amin is malalayo pa, no, tulad nito. So actually itong relay na to, okay to. So gagawa lang ako ng video kung ito paano siya gawin na as starter relay, no. Actually ay hindi to horn relay, hindi to mini driving relay. Actually relay lang talaga tawag ito, relay. Hindi din to starter relay, relay lang, hindi ito. Ito yung starter relay. Ayan, no. So itong relay na to kahit saan to pwede siya, no. No, depende na lang talaga sa nagwa-wiring, no, no, ng kanyang motor. Okay. So sisimulan natin mga idol, no, kung paano siya ikabit, no. So yung thirty, ito yung pinaka main line natin, no. So dito siya ilalagay yung galing sa battery. Ito yung battery. At ito naman eighty-seven, ayan, eighty-seven. Dito yan. Papunta dito sa ating starter motor. Okay, saka eighty-five, eighty-six, ayan, eighty-five, eighty-six, common wire, no? Common, common wire. Ito yun, yung dalawang to. Yan, common wire. Ito yung galing dito sa ating starter. Yan. So, i-tester natin since nakabalot lahat ng wire. Gamit tayo ng test bulb para mahanap natin yung thirty. Yan, kapag iilaw siya galing battery, ayan, oh, yung tester umilaw. Ito yung thirty, no? Saka ito naman dalawang to, ito yung ating trigger. Ayan, so kahit saan dalawa dyan, magkabaliktaran itong dalawa sa eighty-five, eighty-six, pwede baliktaran mga idol, no? Okay, saka ito naman isa, ito yung hindi umilaw, itong malaki na to. Ito yung papunta dito sa eighty-seven, papunta dito sa starter motor natin. Ayan. Ito mga idol, kung talagang balak nyo ng ito na talaga yung gagawin yung starter relay, mas mabuti mga idol, oh, uh, lagyan nyo na ganito yung socket. Ayan. Pero yun nga lang mga idol, ang Disadvantage nitong socket na to is plastic siya. Dapat yung ano, ceramic type, no, para hindi siya nalulusaw, hindi siya nasusunog. At saka yung wire na ito, tanggalin nyo. Ayan, yung mga ganyan. Tanggalin nyo lang yung wire, tsaka ihinang nyo dito sa mga terminal niya, no? Kasi itong terminal na to, itong mga term-, terminal na ito, may malalaki siya. Hindi siya magkakasya dito sa ating relay, no? Sa ating relay socket. Kaya ito, tanggalin nyo lang tong lumang wire niya, tsaka ilipat nyo dito, no? Sa, dito sa wire. Tsaka nyo siya hinangin. Okay? So, itatap na natin sa mga idol, ha. So, babalikan lang natin, babalikan ko lang kayo mga idol dahil tatap na natin tong ating relay. Okay. Ayun na mga idol, natap na natin siya mga idol, no? So, ito na yung thirty, eighty-seven, ayan, sa itaas, eighty-five, eighty-six, magkabaliktaran yung ating trigger. Ayan. Sabay start na natin siya mga idol, no? No, sana iba yung ilaw. Ayan. Yung ilaw. Sige, start ko mga idol, ha. Sige mga idol. Oh, tingnan nyo mga idol, oh. So, ulitin natin mga idol. Start natin ulit. Off. Tsaka start ulit. Ayan, nag-blur siya eh. Ayan. Sige, start natin ulit. Ayun, oh. Alright mga idol, oh. Okay. So, yun na mga idol, no. So, may starter relay na tayo, no. So, as I said kanina mga idol, no, itong video na to ay para sa mga rider o may mga shop, no, na hirap makahanap ng mga ganitong relay, no. Tulad, katulad ko dito sa probinsya, hirap ako makahanap. Kaya ito yung ginagawa kong starter relay, no, tulad ng mga relay na mga Y T X, yung mga, yung mga bagong labas ngayon na mga Y T X, yun. Hirap, hirap kasi hanapin yung starter nun mga idol eh. Kaya ang ginagawa ko, ito yung kina-convert ko siya. Ayan, no. So yun nga lang mga idol, no, uh, siguraduhin nyo yung ano nyo, siguraduhin nyo lang yung paghinang nyo, no. Dapat nakaganito siya mga idol, no. Ayan, may sakit siya mga idol, ah. Okay mga idol, no, sana ay nakatulong mga idol, ah. Ride safe mga idol at God bless po sa inyong lahat mga idol.